Ang tanong ng marami, gaano nga ba katalented si Jerome Evardome? Sa unang pakinggan pa lamang ng kanyang boses, tila muling nabubuhay ang makasaysayang tinig ni Elvis Presley, ang lalaking tinaguriang The King of Rock and Roll. Ngunit sa likod ng bawat himig, sa bawat matatag na nota, at sa bawat entablado na kanyang pinapatunog ng damdamin, naroon ang dedikasyong bumubuo sa kanyang pagkatao bilang isang tunay na artist. Hindi madali ang magdala ng pangalan na kaakibat ng isang alamat. Sa The Clones, kung saan layunin ng bawat kalahok na muling buhayin ang boses ng mga sikat na icon sa musika, lumutang ang kakaibang karisma ni Jerome. Hindi lamang dahil sa pagkakahawig ng boses niya kay Elvis Presley, kundi dahil sa paraan ng kanyang interpretasyon, ang husay niyang iparamdam ang kaluluwa ng musika. Ang talento ni Jerome ay hindi lamang nasusukat sa pagkopya ng boses. Ito ay isang sining. Kailangan nito ng pusong marunong makinig, marunong magpahalaga, at marunong magbigay buhay sa isang musika na isinilang sa ibang panahon. Sa bawat pagkanta ni Jerome, hindi lang siya umaawit, siya ay nagkukuwento. Nagkukuwento ng alaala, ng damdamin, at ng koneksyon sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Marami ang humahanga kay Jerome dahil sa kanyang disiplina bilang performer. Sa paligid ng kamera at ilaw ng entablado, siya ay isang estudyante ng sining. Patuloy na nag-aaral, patuloy na pinapanday ang kanyang talento. Sa bawat rehearsal, sa bawat performance, nakikita ang kanyang determinasyon. Hindi siya kontento sa pagiging mahusay. Ang nais niya ay maging makabuluhan. Isa sa mga dahilan kung bakit siya itinuturing na napakatalented ay ang kakayahan niyang pagsamahin ang nostalgia at modernong estilo. Habang binibigyan niya ng respeto ang orihinal na estilo ni Elvis, marunong din siyang magdagdag ng sarili niyang kulay. Isang Pinoy touch na nagbibigay ng kakaibang karakter sa kanyang mga pagtatanghal. Ito ang dahilan kung bakit ang kanyang mga performance ay hindi lamang tribute, kundi revival. Sa The Clones, kitang-kita ang husay ni Jerome sa pagkontrol ng boses. Mula sa malalim na timbre hanggang sa maamong vibrato, bawat tono ay parang sinukat, bawat emote ay tunay. Ang kanyang phrasing ay may musical intelligence, ang timing ay eksakto, at ang emosyon ay natural. Sa mga kritiko at tagahanga, ito ang tatak ni Jerome Evardome, isang artist na hindi lamang ginagaya si Elvis, kundi muling nililikha ang kanyang kaluluwa sa bawat nota. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang talento ay nakaugat sa tunay na pagmamahal sa musika. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, bata pa lamang si Jerome ay humahanga na kay Elvis Presley. Ang mga kanta ni Elvis ang naging inspirasyon niya sa paghubog ng kanyang boses, at sa paglipas ng panahon, ito ay naging bahagi na ng kanyang pagkatao. Para kay Jerome, hindi lang ito tungkol sa pagkanta. Ito ay isang tribute of the heart.
Sa kasalukuyan, patuloy na lumalawak ang kanyang tagahanga, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati sa mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Ang seksyon nga sa social media platforms, madalas siyang mapuri dahil sa kanyang natural na charm, authenticity at husay sa performance. Ang ilan ay nagsasabing kapag pumikit ka habang siya ay kumakanta, mararamdaman mong si Elvis mismo ang nasa harapan mo. Ngunit sa likod ng papuri, nananatiling mapagkumbaba si Jerome. Isa ito sa mga katangiang tunay na kahanga-hanga sa kanya. Hindi siya nagmamadali sa kasikatan. Alam niyang ang musika ay hindi karera, kundi isang paglalakbay. At sa bawat hakbang ng paglalakbay na iyon, pinipili niyang manatiling totoo sa kanyang pinanggalingan. Ang kanyang talento ay hindi sa mga limitado sa pagkanta. Si Jerome ay may kakayahang magbigay buhay sa entablado sa pamamagitan ng kanyang presensya. Ang bawat galaw, bawat tingin, at bawat ngiti ay may kwento. Sa mga live performances, dama ng mga manonood ang koneksyon. Parang muling nabubuhay ang panahon ng nineteen fifties, ngunit sa puso ng isang modernong Pilipino. Kung susuriin, ang taglay ni Jerome Evardome ay hindi lamang talento. Ito ay isang kombinasyon ng skill, emotion, at authenticity. Hindi lahat ng performer ay kayang pagsamahin ang tatlong ito. At marahil, dito siya naiiba. Hindi siya basta mang-aawit, siya ay isang storyteller sa pamamagitan ng musika. Sa bawat pag-awit ng mga klasikong kanta ni Elvis tulad ng Can't Help Falling in Love, Love Me Tender o Suspicious Minds, hindi lang boses ang maririnig. Mararamdaman mo ang puso. Parang bumabalik ang alaala ng isang panahon kung kailan ang musika ay totoo, simple, at puno ng damdamin. At ito ang uri ng sining na gustong buhayin ni Jerome Evardome, musika na walang hangganan. Habang patuloy na umaangat ang kanyang pangalan, mas nagiging malinaw ang mensahe ng kanyang karera. Na sa bawat Pilipinong may talento, may kakayahan tayong makipagsabayan sa buong mundo. Kung si Elvis Presley ay tinig ng isang henerasyon noon, si Jerome Evardome naman ay nagsisilbing tinig ng pag-asa para sa bagong henerasyon ng mga Pinoy performers. Ang tagumpay ni Jerome Evardome sa The Clones ay nagsilbing pinto tungo sa mas malaking entablado. Ngunit sa likod ng bawat papuri, nakatago ang isang taong mas piniling magpursige kaysa magpahinga. Habang ang iba ay kontento na sa kasikatan, si Jerome ay patuloy na humahasa. Hindi lamang bilang tagapagpamalas ng boses ni Elvis, kundi bilang artistang may sariling pagkakakilanlan.
Isa sa mga hindi alam ng marami ay kung gaano kaseryoso si Jerome sa kanyang paghahanda bago ang bawat performance. Ayon sa mga nakakatrabaho niya, siya ay metikuloso mula sa rehearsal, tono, postura, hanggang sa tiniyak na tama ang bawat ekspresyon ng mukha. Sa kanya, ang pag-awit ni Elvis Presley ay hindi simpleng impersonation. Ito ay pagsasanib ng damdamin at disiplina. Siyang mga taga-subaybay niya sa The Clones ay madalas magkomento, "Hindi mo kailangang tumingin, maririnig mo pa lang, alam mong si Elvis yon." Isang malaking papuri, ngunit higit pa rito, ito ay patunay na si Jerome ay nagawang maipasa ang mismong kaluluwa ng musika ng kanyang idolo. Ngunit hindi lamang talento ang sandata ni Jerome. Sa likod ng kanyang tagumpay ay isang makataong puso. Sa mga panayam, madalas niyang banggitin na ang kanyang layunin ay hindi lang kilalanin bilang ka-voice ni Elvis, kundi bilang inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na gustong magtagumpay sa larangan ng musika. Para sa kanya, kung may determinasyon, walang imposibleng marating. Ayon sa ilang eksperto sa musika, ang tono at control ni Jerome ay bihirang matagpuan sa mga lokal na performers. May kakaibang timpla ng old school resonance at modernong vocal clarity, isang kombinasyon na nagbibigay ng international appeal. Ito ang dahilan kung bakit marami ang naniniwala na kaya niyang makipagsabayan sa mga talent shows, gaya ng America's Got Talent o Britain's Got Talent. Sa social media platforms, makikita siyang pagdami ng mga tagahanga niya. Mula sa mga comment section ng The Clones videos hanggang sa mga reposts sa TikTok at YouTube Shorts, laganap ang mga papuri. "Jerome Evardome is the reincarnation of Elvis Presley," wika ng ilan. At habang patuloy ang pag-ikot ng mga video niya online, mas lalong lumalawak ang abot ng kanyang musika. Ngunit ang tagumpay ay hindi dumating sa kanya ng madalian. Bago pa man siya makilala sa telebisyon, matagal na niyang pinanday ang kanyang talento sa mga lokal na entablado, mga bar gigs, probinsyang patimpalak, at mga community events kung saan siya unang natutong harapin ang iba't ibang uri ng manonood. Ang mga karanasang ito ang nagpatatag sa kanyang karakter at nagbigay sa kanya ng tibay ng loob upang humarap sa mas malaking hamon. Sa bawat pagtatanghal, dala niya hindi lamang ang alaala ni Elvis Presley, kundi ang pagmamalaki ng bawat Pilipino. Ang kanyang boses ay parang tulay, nagdurugtong ng dalawang kultura, dalawang henerasyon, at dalawang puso na parehong umiibig sa musika. At ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit marami ang humahanga sa kanya. Kung pakikinggan mo ang mga kanta ni Jerome, mapapansin mong hindi lang siya basta kumakanta. Naririnig mo ang emosyon.